Siguro nga, parang may favoritism ang Diyos. Hindi pantay-pantay ang kanyang pagtingin. Pero minamahal ko mga kapatid, tandaan natin na lahat ng ibinibigay sa atin ng Panginoon ay may karampatan itong pananagutan. Na kapag ibinigay sa iyo yan, may dahilan. Hindi yan binigay sa iyo just to enjoy it. Hindi yan ibinigay sa iyo dahil lang basta gusto lang ng Diyos at walang malalim na dahilan. Meron. At ipinapaalala sa atin ng Ebanghelyo ngayon na anumang ibinigay sa atin, pananagutan natin yon sa Panginoon. At ang pananagutan natin ay nakadepende sa bigat ng responsibilidad at ng biyaya na ipinagkaloob sa atin. Sumainyo ang Panginoon, ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
At sumaiyo rin. Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Tandaan ninyo ito, kung alam lamang ng puno ng sambahayan kung anong oras darating ang magnanakaw, hindi niya pababayaang pasukin ang kanyang bahay. Kayo may dapat humanda sapagkat darating ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo inaasahan." Itinanong ni Pedro, "Panginoon, sinasabi po ba ninyo ang talinghagang ito para sa amin o para sa lahat?" Tumugon ng Panginoon, "Sino nga ang tapat at matalinong alipin? Hindi ba siya ang pamamahalain ng kanyang Panginoon sa sambahayan, sa sambahayan nito upang magbigay, upang magbigay sa ibang alipin ng kanilang pagkain sa karampatang panahon? Mapalad ang aliping iyon kapag dinatnan siyang gumagawa ng gayon pagbabalik ng kanyang Panginoon. Sinasabi ko sa inyo, pamamahalain siya ng kanyang Panginoon sa lahat ng ari-arian nito, ngunit kung sabihin sa sarili ng aliping iyon, matatagalan pa bago bumalik ang aking Panginoon at simulan niyang bugbugin ang ibang aliping lalaki at babae, kumain, uminom at maglasing, darating ang Panginoon ng aliping yaon sa araw na hindi niya inaasahan at sa oras na hindi niya alam. Buong higpit na parurusahan siya ng Panginoon at isasama sa mga hindi tapat. At ang aliping nakakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon, ngunit naghanda ni sumunod sa kalooban nito, ay tatanggap ng mabigat na parusa. Ngunit ang aliping hindi nakakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon at gumawa ng mga bagay na nararapat niyang pagdusahan, ay tatanggap ng magaan na parusa. Ang binigyan ng maraming bagay ay hahanapan ng maraming bagay, at ang pinagkatiwalaan ng lalong maraming bagay ay pananagutin sa lalong maraming bagay.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Kristo.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga naman po, Father Franz.
Siguro po, minsan natanong nyo na rin sa inyong sarili o kahit sa Diyos mismo, patas ba talaga ang Diyos? Pantay ba ang kanyang pagtingin sa ating lahat? Kung gayon, bakit merong mayaman? Bakit merong mahirap? Bakit merong mga tao na tumatanggap ng mga pagpapala na dinadasal din natin para sa ating mga sarili, pero sa kanila binibigay, sa atin hindi? Diba? At kung ako siguro magtatanong sa Panginoon, bakit yung iba matangkad, bakit ako hindi? Itong mga tan- katanungang ito at yung mga observation natin tungkol sa buhay natin, lalo na pag kinukumpara natin yung buhay natin sa ibang tao, naiisip natin, siguro nga parang may favoritism ang Diyos. Hindi pantay-pantay ang kanyang pagtingin. Pero minamahal ko mga kapatid, tandaan natin na lahat ng ibinibigay sa atin ng Panginoon ay may karampatan itong pananagutan. Na kapag ibinigay sa iyo yan, may dahilan. Hindi yan binigay sa iyo just to enjoy it. Hindi yan ibinigay sa iyo dahil lang basta gusto lang ng Diyos at walang malalim na dahilan. Meron. At ipinapaalala sa atin ng Ebanghelyo ngayon na anumang ibinigay sa atin, pananagutan natin yon sa Panginoon. At ang pananagutan natin ay nakadepende sa bigat ng responsibilidad at ng biyaya na ipinagkaloob sa atin. Mas malaki ang responsib- mas malaki yung biyaya na ibinigay, mas malaki yung responsibilidad. Kaya kung isasalarawan natin ito, halimbawa, kung pareho lang naman kayong nagsisimba at kayong magkatabi, parehong one hundred pesos ang hinulog ninyo sa kolekta. Kung yung one hundred pesos na yon, halimbawa ay nanggaling sa isang minimum wage earner, at yung one hundred pesos na galing sa isang negosyante na talaga namang napakayaman, mas mabigat ang pananagutan ng negosyante kaysa sa minimum wage earner. Bakit? Kasi mas malaki yung ine-expect sa kanya eh, na ibibigay niya. Hindi pantay. Pagka ganun, Father, parang hindi naman patas yung Diyos. Porket ba mayaman ako, marami ang hahanapin sa akin. Eh yun nga ang sabi ng Panginoon sa Ebanghelyo eh. Ang pinagkalooban ng maraming bagay ay hahanapan ng maraming bagay. The more your blessings, the more you should be responsible to your blessings. Kaya nga halimbawa kaming mga pare, nagkasala kami. Kung kami titimbangin, Sa harapan ng Diyos, ang aming kaluluwa at ang aming konsensya ay titimbangin sa harapan ng Panginoon. Kahit pareho lang tayo ng kasalanan ginawa, mas mabigat yung kasalanan namin dahil mas alam namin yung responsibilidad na kaakibat ng kasalanan ginawa namin. So sino ang mas may pananagutan sa ating dalawa? Ako, bilang pare. Kaya huwag nating isipin na parang, oh, swerte naman niya, ang dami naman niyang blessings, ang dami naman niyang biyaya, nakaaangat siya sa akin. O teka muna, tandaan mo na yung tao na yan na nakaaangat sa iyo, mas mabigat din ang responsibilidad niya sa ating Panginoon. Pinagdiriwang natin ngayon si San Juan Capistrano. Isa po siyang pari. Kaya nga kung tutusin, eh, marami siyang pribilehiyo. Gayunpaman, ginamit niya ang kanyang pagiging pari hindi para i-impose lamang yung kanyang power o yung kanyang authority. Bagkus, naglingkod po siya sa mga nangangailangan sa pamamagitan ng mga misyon na kanyang ginampanan. Nakita niya na yung talino niya, yung galing niya, hindi yan para sa sarili niya at hindi na papurihan siya ng mga tao. Ginamit niya ang lahat ng ito upang ibahagi ang mabuting balita sa kanyang kapwa. Nakita niya na kaakibat ng mga biyayang ipinagkaloob sa kanya ng Diyos ay ang kanyang responsibilidad na gamitin ito para sa pagpapahayag ng kaharian ng Diyos. Kaya sana, imbis na tanungin mo, bakit mas parang pinagpala sila kaysa sa akin, ang tanungin mo sa sarili mo, yun bang mga biyayang ibinibigay na sa iyo? Yung mga bagay ba na meron ka at wala naman sa iba, yan ba'y napananag, mapapanagutan mo sa Panginoon? Ginagamit mo ba yan sa tama? At kapag balang araw ay humarap ka sa Kanya, masasabi mo ba sa Panginoon na, Panginoon, ang mga biyayang pinagkaloob mo sa akin ay pinanagutan ko. Hindi lamang ito pribilehiyo, kundi responsibilidad na aking pinanindigan. Amen. San Juan Capistrano, ipanalangin mo kami.
Panalangin mo kami.
Mula sa makasaysayang simbahan ng Barasoain, binabati ko kayong lahat at nagpapasalamat ako sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking social media ministry, ang Sa Madaling Sabi. Ang aking mga pagninilay araw-araw ay maaari din po ninyong marinig sa number one Catholic prayer app sa buong mundo, ang Hallow App. Alam nyo ba na maaari din ninyo itong i-download ng libre sa inyong Google Play Store at Apple App Store para manatili kayong updated sa mga pagninilay sa Ebanghelyo araw-araw. Gayun din naman, huwag niyong kalimutan na i-like at mag-subscribe sa aking social media platforms na makikita po ninyo dito sa ating screen para manatili kayong updated sa mga bagong contents.
Maririnig din ninyo ang aking podcast sa Spotify. Naglalabas po ako ng content every Thursday at yan po ang Sabihin Mo Sa Akin. Kung na-inspire at na-bless ka ng reflection na ito, huwag mo sanang kalimutan na i-share din ito sa mga kapamilya o kaibigan mo na nangangailangang marinig din ang mensaheng ito. Ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi, sharing the message of salvation. Hanggang sa muli.